Mga kapatid, magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Patuloy tayo magsaliksik. Alamin natin ang katotohanan. At ngayon po, ito po ang pinakatopic natin. Sumampalataya sa Banal na Espiritu o sumampalataya sa Espiritu Santo. Isa rin po ang kahulugan nun, ano? Pero ito yung tanong. Ito ba ay aral at turo ni Kristo? Naituro ba ito sa atin ng Panginoon Jesucristo na kung saan ay sumampalataya sa Banal na Espiritu? Kaya ito ang ating tutuklasin, na kung saan yung ibang karamihan ng mga tao na hindi nakakaunawa ay nagkakamali sila, ikapapahamak nila yon. Kaya ipapaunawa po natin sa kanila ito, na kung saan ang kanilang paniniwala, pati daw doon sa Banal na Espiritu ay sumampalataya. Iyang tanong, wala naman tayong nabasa na sampalatayanan ang Banal na Espiritu. At the same time, ang mga apostol, wala naman tayong nakita na sumampalataya ang mga apostol. Di ba po ba? Na kung saan ay sumampalataya sa Banal na Espiritu ang mga apostol. Di ba't wala tayong nababasang ganon? Kaya halika, tuklasin natin. Basahin muna natin itong mga Gawa 19:2. Sabi po dito, at sa kanila'y sinabi niya, tinanggap baga ninyo ang Espiritu Santo nang kayo'y magsisampalataya? At sinabi nila sa kanya, hindi, hindi man lamang namin narinig na may ibinigay na Espiritu Santo. So malinaw. Ibig sabihin po, bago ka magkaroon ng paggabay ng Santong Espiritu, kailangan mo munang sumampalataya sa Ama at sa Anak. Di ba't ito ipinaliwanag na po ni Juan ang pagsampalataya doon sa Dios Ama at sa Kanya? O balikan po natin yung talata na kung saan ay magbibigay sa atin ng linaw. Sa mga sulat po ito ni Juan 14:1, para maintindihan po natin. Ano? Sabi po dito, huwag maglumihanan ang inyong puso, magsisampalataya kayo sa Diyos, doon sa Ama. Magsisampalataya naman kayo sa akin, kay Jesucristo. Di ba't yun lang ang tinuturo ng mga apostol? Sasampalataya tayo sa Ama, maging doon sa kanyang anak. Alam niyo po, itong ganitong mga bagay nito, kaya naipaliwanag ko kasi ganito ang kaisipan nila. Puntahan natin ang komentong ito. Kaya ito naging topic natin. Sumampalataya sa Banal na Espiritu. Kasi ganito yung mga kaisipan ng mga tao, kaya itinutuwid natin, hindi para ipahiya, kundi tulungan natin yung mahina sa pangunawa. Ano ho? Kaya ang sabi niya, si Kristo isinugo ng Ama, sumasampalataya ako. Ang Banal na Espiritu sinugo ng Ama at ng Anak. Tanong ko sa iyo, masama bang sumampalataya sa Banal na Espiritu? Yan ang kanyang tanong, kaya ating sasagutin. Ang tanong ko naman, ibabalik natin, meron bang itinuro si Kristo na sumampalataya sa Banal na Espiritu?
Malinaw naman po yung itinuturo ni Juan, apostol po ito, no? Sinasabi dito, huwag magulumihanan. Ibig sabihin po, huwag kang mangamba, huwag kang matakot, huwag kang mag-alala, huwag kang mag-alinlangan sa sinasabi ni Juan. Ito yung importante, na ang ating puso ay kailangan panatag. Pag tayo ay sasampalataya sa Ama at sa Anak, doon lang po. Walang halo, walang dagdag, walang kulang. Mag-ama lang po yung sasampalatayanan. Kaya balikan natin itong tanong na ito. Tanong ko sa iyo, masama bang sumampalataya sa Banal na Espiritu? Magiging masama ito kung ito ba'y aral at turo o kung hindi aral at turo. Yun ang ikasasama natin. Wala naman tayong nabalitaan maging mga apostol ay sumampalataya sa Banal na Espiritu. Samantalang ang mga apostol ang itinuturo, sasampalataya sa Diyos, sa Ama, maging sa Kanya. Di ba? Kaya kung ibabalik ko sa iyong tanong, masama ba ang sumampalataya sa Banal na Espiritu? Ang tanong, naituro ba yan? Kaya nga po, kaya ililinaw po natin dito sa ating channel. Babalikan ko lang yung una nating talata na binasa sa 19:2 ng mga gawa para maintindihan nyo ito. At dito, para maintindihan natin itong sulat na ito, si Apostol Pablo ang nangungusap dito. Para maintindihan natin, balik lang tayo sa verse 1. Para maintindihan natin na si Apostol Pablo yan. Habang nasa Korinto si Apolos, pumunta si Pablo sa mga balubunduking lugar ng lalawigan hanggang sa nakarating siya sa Epeso. May nakita siyang mga tagasunod doon. Kaninong tagasunod? Yung tagasunod ni Juan Bautista. Yun ang na-encounter niya. Yun ang kanyang nakasalubong. O ngayon, ituloy natin sa verse 2. Ano ang sabi ni Apostol Pablo sa kanila? Tinanong niya sila, natanggap niyo ba ang banal na Espiritu? Sabi ni Apostol Pablo. Nang sumampalataya kayo. Hindi sasampalataya sa banal na Espiritu. Ibig sabihin, bago nga mo matanggap ang banal na Espiritu, kailangan mo munang sumampalataya sa Ama at sa Anak. Malinaw yung paliwanag kanina ni Apostol Juan. Ano ha? Bago mo matanggap ang Santong Espiritu, kailangan mo munang sumampalataya sa Ama at sa Anak. Iyon ang malinaw, yung sinasabi diyan ni Apostol Pablo. Kaya anong tugon noong mga tagasunod ni Juan Bautista? Sumagot sila, ito ang tugon. Hindi nga namin narinig na may tinatawag na banal na Espiritu. O, di ba? Hindi nga alam nila. Nabautismuhan sila sa tubig. Hindi nga nila alam na meron daw tinatawag na banal na Espiritu. Naintindihan po ba ninyo? Ibig sabihin, nung nabautismuhan sila, Sumampalataya sila doon sa ipinapangaral ni Juan Bautista na si Kristo yun. So, nung sila'y sumampalataya kay Kristo, hindi daw nila alam na mayroong Banal na Espiritu. O, di ba't malinaw? Paano sila sasampalataya sa Banal na Espiritu? Ni hindi nga nila alam na mayroon daw tinatawag na Banal na Espiritu. Tuloy pa natin, ano? Sa verse 3. Nagtanong si Pablo sa kanila, sa anong bautismo kayo binautismuhan? Sabi ni Pablo, ni Apostol Pablo, sumagot sila sa bautismo ni Juan. O yun, nakita po ba ninyo? Yung kakausap ni Apostol Pablo, yung mga tagasunod ni Juan Bautista, doon sila nabautismuhan. Kaya iba pa ho yung bautismo ni Hesus Kristo. Kapag ikay nabautismo ni Hesus Kristo, doon pa lang magpagkakalob sa iyo yung Santong Espiritu. Kaya sila, ang bautismo ni Juan, ay hindi talaga nila matatanggap ang paggabay ng Santong Espiritu. Kung ang bautismo nilang alam ay bautismo lang doon sa tubig na literal. Kasi si Juan Bautista ay nagbabautismo sa tubig. O, di ba? So kaya yun ang pinapangaral ko nung una na kung saan, kailangan pa ba ang bautismo sa tubig? Eh kung kailangan, ay hindi mo kailangan pa ang Banal na Espiritu kasi kung bautismo lang sa tubig ang inyong alam. Malinaw po ba? Tuloy pa natin sa verse 4. Sinabi ni Pablo sa kanila, ang bautismo ni Juan ay para sa mga taong nagsisisi sa kanilang kasalanan. Ngunit sinabi rin ni Juan sa mga tao na dapat silang sumampalataya. Kanino po sasampalataya? Sa Banal na Espiritu o kay Kristo Jesus? Eh malinaw naman po, ang sasampalataya ng si Kristo Jesus. Malinaw po ba? Baka yung iba, kay Jesus lang sasampalataya. Na ipaliwanag na nga ni Juan sa 14:1 sa Dios Ama maging sa Kanya. O ulitin natin ang talatang ito, no? Sinabi ni Pablo sa kanila ang bautismo ni Juan ay para sa mga taong nagsisisi sa kanilang kasalanan. Ngunit sinabi rin ni Juan sa mga tao na dapat silang sumampalataya sa darating na kasunod niya na walang iba kundi si Jesus. Yung malinaw. Kailangan ba sumampalataya sa Banal na Espiritu? Sinasabi nga ni Apostol Pablo, kailangan pala sumampalataya kay Jesucristo. Maging si Juan Bautista, sinasabi na rin ito na kailangan ding sumampalataya doon sa kasunod niya. Ang tinutukoy po doon, si Jesus. O kaya kaibigan, ito'y pagpapalinaw laang sa iyo. Hindi para ikaw hiyain. Kaysa ikaw ang mapahiya sa harapan ng Diyos pagdating ng panahon. Kaya kaibigan, ano? Kailangan daw sumampalataya sa Banal na Espiritu. Ayan, katulad mo. Balikan natin.
Masama daw sumampalataya. Ibig sabihin, sumasampalataya ka sa Banal na Espiritu. Di ba? Kaya kaibigan, ang itinuturo po ng mga apostol ni Juan Bautista, ang sasampalatayanan si Jesu-Cristo at yung kanyang Ama. Malinaw po ba sa inyo? Kasi naguguluhan ka lang dito. Sinugo nga ang ating Panginoon Jesucristo. Sinugo din yung Banal na Espiritu. Eh, ibig sabihin sa iyong kaisipan, sasampalataya mo na rin ba yung Banal na Espiritu? Eh, maliwanag naman po. Maging si Apostol Pablo nagpapaliwanag. Sasampalatayanan natin si Jesus. Si Juan Bautista, tinuturo sa atin na sumampalataya din doon sa darating na kasunod niya. Yun ang sasampalatayanan. Di ba? Kaya yung mga tagasunod ni Juan Bautista, hindi nila alam na meron palang Espiritu Santo. Na yun ang mga bagay na hindi natin nauunawaan. Kasi may nagpaliwanag ng hindi nakakaunawa, ay lumaganap ang mga panahon. Nagsalin-salin na. Eh buti lang sa panahon natin ngayon. At the present, merong Brother Owen na nagpapaliwanag. Kaya salamat doon sa mga station dito. Sumuporta rin po kayo na i-share nyo ito para makaunawa din sila. No? Mga kapatid, hindi po tayo para magtalo-talo dito. Para tulungan natin yung mga mahinang umunawa sa kasulatan. Malinaw po ba? So idagdag pa natin ito. Para maintindihan po ninyo, itong Gawa 2:38, ganito po yan para bago mo matanggap ang paggabay ng Banal na Espiritu, kailangan mo munang sumampalataya. Kanino? Ito, pinaliwanag naman po ni Apostol Pedro. Tingnan po ninyo si Apostol Pedro, hindi naman siya sumampalataya sa Banal na Espiritu eh. Kaya nga tinuturo ni Apostol Pedro ito. Basahin natin. Gawa 2:38. At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesu-Cristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Malinaw po ba? Tatanggapin pala ang ibibigay pa lamang kapag sumampalataya ka sa ating Panginoon Jesucristo. Eh, kung gusto ba ninyo sumampalataya sa Banal na Espiritu, edi sumampalataya kayo. Pero hindi ipagkakaloob sa iyo. Paano ka sasampalataya sa Banal na Espiritu? Eh, kailangan mo munang sumampalataya kanino? Kay Jesucristo. Di ba? Ibig sabihin, wrong mindset, wrong concept ang inyong iniisip. Basahin natin sa ibang salin. Sabi po dito, no? Sumagot si Pedro sa kanila, magsisi ang bawat isa sa inyong mga kasalanan at magpabautismo sa pangalan ni Jesu-Cristo. At mapapatawad ang inyong mga kasalanan at matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang Banal na Espiritu. Di ba? Matatanggap pa lang yung regalo, iririgalo ito sa iyo, ibibigay ito sa iyo. Ang alin? Yung Banal na Espiritu para maging patnubay ng bawat mananampalataya.
Eh mali ang konsepto ninyo kapag sumampalataya ka sa Banal na Espiritu. Kasi nga po, naibibigay ito, nagiging patnubay mo ang Banal na Espiritu kung sumampalataya ka sa Ama at sa Anak. Di ba't ito'y pinapaliwanag lagi ni Apostol Juan? So balikan po natin, no? Yan. Wala naman po para tayo sumampalataya sa Banal na Espiritu. Hindi po iyan isang bagay na pagtatalunan. Uunawain lang po natin. O ngayon, sinasabi mo, tanong ko sa iyo, masama bang sumampalataya sa Banal na Espiritu? Ang tanong ko sa iyo naman, itinuturo ba yan ng mga apostol na sumampalataya sa Banal na Espiritu? Eh, malinaw naman po. Yan po, nakasulat naman eh. Pag ikay sasampalataya doon sa Dios Ama at kay Jesu-Cristo. Doon lang po. Wala yan dagdag, walang bawas. Kaya kaibigan, sana yung sinasabi mong sumampalataya sa Banal na Espiritu, eh, ikaw na ang nagbigay ng doktrina yan. Ano? At ang doktrinang iyan, hindi yan sa Diyos. Ang tinuturo na tinanggap ng mga apostol ay ito. Sasampalataya ka sa Ama, sasampalataya ka sa Anak. After mong sumampalataya sa Ama at sa Anak, anong ibibigay sa'yo? O di pupuntahan po natin yung aklat ng Gawa, ano ho, sa 2:38. Basahin muli natin yun. Kasi kung hindi ito nasulat, eh di sampalatayanan mo ang Banal na Espiritu, eh nakasulat nga po eh. Ano ha? O ito po, balikan natin ito. Gawa 2:38. At sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesu-Cristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Pag sinabing kaloob, ibibigay ito sa iyo para maging patnubay mo. Sabi dito, matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos. Ano yung matatanggap? Ikapagkakaloob, ibibigay yung regalo ng Diyos. Ano yun? Walang iba kundi ang Banal na Espiritu. Kasi nga po, kailangan ng patnubay ng bawat mananampalataya ang Banal na Espiritu. Lalong-lalo sa panahon nila dahil wala pa ang kasulatan. Wala silang mababasa. Di ba? Wala silang mga bagay na magpapaalala na mga itinuro ni Kristo. Kaya ang tungkulin po ng Banal na Espiritu, magpaalala. Di ba? Yun ang dapat niyo malaman. Turuan sila ng mga aral at turo ni Kristo. Di ba't yun naman po ang tungkulin ng Banal na Espiritu? Magpaalala. Di ba? Yung mga aral at turo ni Kristo. Yan pala hindi nyo nalalaman. O kaibigan, sana naintindihan mo.
Masama ba? Ay, kung ikasasama natin yan, ay di huwag ka sumampalataya. Kasi bago ka magkaroon kasi pala ng patnubay ng Banal na Espiritu, kailangan mo munang humingi ng tawad at sumampalataya sa Ama at sa Anak. Yan po yun. So malinaw na po ba sa inyo? Sana mga kapatid, huwag po kayo magkaroon ng pagdududa sa mga binabasa natin. Unawa sa mga nilalaman ng kasulatan. Kaya kung may ganitong kaisipan, kailangan daw sumampalataya sa Banal na Espiritu, eh wala tayong mababasa. Maging mga apostol ay hindi nga sumasampalataya sila. Kasi yan, bago ka magkaroon ng patnubay ng Banal na Espiritu, kinikilala nila yung Ama at ang Anak bago ka bigyan ng patnubay. Bago ka bigyan ng patnubay, dahil kinikilala mo ang anak at ang Ama, sumasampalataya ka sa Ama at sa Anak, saka palang ibibigay yung patnubay ng Santong Espiritu. Patnubay po yun para hindi ka magkaroon ng maling pagtuturo. Kasi ang Banal na Espiritu nagtuturo ng katotohanan. Yung ituturo niya hindi galing sa kanya, galing sa Ama at sa Anak. So malinaw po ba? Basahin niyo po ninyo yung Juan 16:13, Juan 14:26. Doon ninyo maintindihan ang trabaho ng Banal na Espiritu. Okay na po ba yun? So salamat pong muli sa inyong panahon. At naintindihan natin ngayon, kailangan bang sumampalataya sa Banal na Espiritu? Wala pong ganyang itinuturo. Kundi ang itinuturo ng mga apostol ay ito, sasampalataya tayo sa Ama at sa Anak. Yan po. Ano ha? Kung sabihin man ninyo, ay kailangan sumampalataya sa Banal na Espiritu, edi gawin po ninyo. Pero hindi yun itinuturo. Wala po tayong nakitang mga apostol na sumampalataya. Maging mga apostol, walang ganong itinuturo. Maging si Kristo, walang ganong itinuturo. Kasi malinaw naman po dito, yan ay salita ni Kristo. Si Kristo mismo nagsasalita dito sa mga sulat ni Juan sa 14:1. Kung papalitan natin ang ibang salin, si Kristo ang nagsasalita. Kahit po ito'y paraphrase, para maintindihan natin, basahin natin. Sinabi ni Jesus sa kanila, huwag kayong mabagabag, magtiwala kayo sa Diyos at magtiwala kayo sa akin. Ang pagtitiwala, ang pananampalataya sa Ama at sa Anak. Kasi po yung ating matatanggap na aral mula sa Ama at sa Anak. Dahil ang Banal na Espiritu, para naman ito'y maging gabay mo. O po, palinaw ko pa sa inyo. Kasi may pagdududa pa yata kayo dito, no? Ang sabi po dito, no, puntahan natin yung Juan 16:13, ano, para maintindihan natin. Kasi nga po, ay hindi ito napagkaunawa. O to, ilinaw ko lang sa inyo bago ko tapusin ang video ito.
Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, o di ba? Tuturuan ng mga alagad ng katotohanan. Tutulungan sila para maintindihan yung mga lahat ng katotohanan. Iyan ang trabaho ng Banal na Espiritu. Tapos, yung ituturo niya ng Banal na Espiritu ay hindi galing sa kanya. Malinaw po. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya at ipapahayag din sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. Tuloy pa natin para mas malinaw. Parangalan niya ako dahil sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Malinaw po. Lahat ng ipapahayag ng Banal na Espiritu nanggaling kay Kristo Jesus. Kaya pararangalan si Jesus. Bakit? Kasi nga po yung sinasabi ng Banal na Espiritu galing sa Ama at sa Anak. Kung itutuloy mo pa sa 15, o ito. Ang lahat ng nasa Ama ay nasa akin. Kaya sinabi kong sa akin manggagaling ang lahat ng ipapahayag niya sa inyo. Yung ipapahayag po ng Banal na Espiritu nang galing sa Ama at sa Anak. So salamat po. Kung naiintindihan ninyo, please like and subscribe to our channel. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Sa Diyos ang papuri. God bless sa inyo lahat. Salamat po. Nagtiyaga kayong manood, kaya i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay para makilala nila na kung saan yung mga taong sumasampalataya sa Banal na Espiritu ay hindi natin po dapat bigyan ito ng malalim na pagtatalo, kundi unawain natin na ang sampalataya lang natin ay yung Ama at ang Anak.